Hello guys, what's up and welcome again to my mini vlog. And ako ulit to, si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At sobrang busy nga sila kuya kasi nga magpa-party-party daw sila dito sa bahay. At ito nga guys ay advanced celebration ng birthday ng aking kapatid. Ay nakasombrero ng pula, o, o diba? Daig pa yung macho dancer kapag humataw. At syempre andyan yung bayaw ko at yung ibang tauhan niya. At the same time, andyan din yung mga friends ni Kuya Michael. At nagiinuman na nga at medyo may edad na rin. So pagbigyan nyo na, charot lang po. At ayun nga guys, ay namekos-mekos na nga yan nila Lolong, nila R R, nila C J, at syempre si Kuya yung magbe-birthday. Nakainom na nga sila guys. So, syempre, tamang video lang tayo kasi nga sabi ko sa inyo hanggang intro lang ako, pero sa pangdiinan ay wala na ako dahil lagi ako may pasok. So, ito nga ang pagkakataon guys ay bihirang-bihira lang naman mangyari. At syempre isang beses lang yan sa isang taon, kaya pagbigyan na natin yung mga walwalero dyan. At syempre mapabata at mapatanda nga, basta may alak, may balak, charot lang po. At ito nga guys ay yung kinabukasan naman ay pagdating ko nga galing mall ay nakita ko nag-iihaw na nga itong birthday boy at binati ko na nga siya dyan. Tapos sabi niya, thank you. Ayun o, nagpapasalamat. Sana all. At ayun na nga, hiniwa na nga ni Joshua at syempre ni Jake yung mga kailangan nilang sausawan. At dyan naman yung bayaw ko na si Kuya Joel, pangising-ngising at ayan, nakita ko nga itong bangus. Sabi ko, bakit sunog? May ni Kuya Joel yung bayaw ko. At syempre, dahil-dahil niya nga itong binaligtad at sabi niya, ayan, okay na. O di ba? Binibiro ko nga dyan guys, yung dalawang pamangkin, si Jake at si Josh. Sabi ko, sige nga, kuha na kayo ng video kasi mas pogi sa inyo. Ayun no. Ano nga guys, yung una nilang pulutan ay mga isda na inihaw at syempre mayroon niyang isang balat ng baka. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Alam ko na pala yung tawag doon. Yan pala guys, hindi ko naman kinakain kasi ngayon ay papaitan. Ibig sabihin, mapait. So daig niyo pa yung ampalaya sa kabitiran ng buhay mo at love life mo. Ano? At ito nga guys, ay konti pa lang sila at dadami yan maya-maya. At hanggang dito na lang. Bye-bye!